Magandang umaga po guys. Ito po ay isang kaalaman sa ating hanap buhay. Ito po guys ay isang bato na may nakadikit na ginto. Ito po ay pangdagdag na rin sa ating panghanap buhay guys. Kung makikita nyo o tingnan nyo yung bato, kuminang-kinang guys na may dilaw-dilaw.
Diba?
Yun po ay isang ginto po guys nga na nakadikit sa bato. Pwede natin yung gawing hanap buhay. Kung dyan sa probinsya nyo, sa mga sapa nyo, sa ilog, pwede kayong maghanap niyan guys. Pangdagdag hanap buhay. Ayan po guys, yung bato na yun guys, mahigit
Ito guys ang gold na may ano
10 kilo yan yung bigat niya.
ito sample to. Ano? Yung malalaki.
Maraming ginto yan guys, nakadikit guys oh.
Mga ginto. May ginto yan.
May malalaki, may maliliit yung mga
Ano? Oh, ginto yan.
ginto na nakadikit sa bato.
Malaki. May sample.
Pero di lahat ng bato guys may ginto ah.
May nakadikit na ginto ba?
Yung iba wala, yung iba meron.
Ito may ginto. Kita po guys.
Depende yan sa klase ng bato guys.
Yan yung buto. Ito po ang sample natin. Malinaw ba? Malinaw.
Ito guys ay isang
Kita ba nyo guys? Oh, ayan.
<clears throat> paalala lang po na may makita tayong panghanap buhay.
Ito, laki oh. Yan po. May ginto yan. Malaking ginto. Ito po ang bato na may ginto.
Kung may malapit kayong mga kan dyan, mga yung tawag dito sa amin sa Mindanao, yung bullmill, pwede nyo ipaano guys, para makuha yung ginto na nasa bato na nakadikit.
Malaki. Ginto yan, ginto. Ginto yan. Sample to guys. Bato. Ginto.
Yung bato guys, mahigit 20 years na yan guys, na bato guys. Tagal na yan guys. At yan lang po guys ah.
Yan po yung ano, yung malalaki, ano, malalaki nakadikit.